Ayan po yung ating part 2 ng ating palaro.
One!
Kung kanina po puro chichirya pagkain, biskwit yung atin pong, puro biskwit
Lima na yan.
Talugin, talugin.
pagkain po, chichirya yung ating, ano po, pinag-games. Ngayon po, ito naman po, pera po. So ayan, katapat-tapat-tapat.
Lima na yan.
So lima dyan ang tama, ang isa pa, tandaan nyo guys, lima ang tama, isa ang panggulo. So, pagka hindi, ganun pa rin ang mechanics. Pero isa-isa na lang this time. Pag nanalo ka ng isa, gilid ka na. So, naintindihan nyo, pag nanalo ng isa, gilid na. So, kung ano yung natapatan ng perang nadampot nyo, kung match siya, yun yung napanalunan nyo. O, sige. Ready na. 1, 2, 3. Dali, Zeki.
Pili na, Kel. Pera.
Panalo yan.
Oh, ang galing ni Zeki!
Bakit 50 yung pinili? Ah, dalawa pala. Yun ay. Oh, doon na, doon na. Gilid na doon.
Ah, galing.
Doon, doon ka na. Upo ka na. Wala nang.
O, sa pera ka na, Sayon, pili.
Thank you, Kila. Alam ko na yan eh. Oh, sorry.
Ah, 1, 2, 3, 4. Ay! Ay! Ang galing naman ni Sayon!
Pinapaiyak niyo eh.
Oh, hindi pa. Balik mo yung... Ay, balik ka pa. Hindi pa. Sayon, balik ka pa.
Hindi pa daw sa'yo. Ikaw.
Balik ka pa, Sayon.
Balik ka pa doon.
Oh, hindi, yung napili mo, Sayon. Ano napili mo?
Yung 50 ang pinili niya eh.
Hi, guys. Pakita mo, dali. Pakita mo yung napili mo. Ang galing naman ang natapatan ni Sayon. Ang isa lang pala, isa lang pala. Amin na, Kel, yung isa, isa lang pala yung... No, pala, no. <laughs>
Maduya ka, ma.
Yay! 50 pesos na ako.
Maduya ka. Ay, ba't umabot sa 100?
Sa akin golden
Ah, sige, ikaw naman, Mashe. Wala. Balik sa dulo.
Bakit ba inulit mo?
<laughs> Ah, sige.
Tatandaan ko to. Pag ito hindi mo tinama.
Balik sa dulo.
Ay, salamat.
Ay, hindi, hindi, hindi. Balik sa dulo. Hindi yan nag-match, oh. Ayan, oh.
Sabi mo, Matt.
Kitang-kita ng camera, oh. Oh. Sige, balik sa dulo. Hindi ako makakapandaya. Kaya nga sa hindi ko nadaya, eh. Pili.
Bilis dito. Tama.
Hindi din. Balik. Balik sa dulo. O, talikod kayo ngayon.
Uy, meron!
I-arrange ko. Balik sa dulo. Balik sa dulo.
Dalawa.
Talikod.
Ay, ang sama na ugali.
Tama! Halika, tito. Halika, halika.
Oh, <laughs> oh, sige.
Nakita ko.
So, babawiin ko na panalunan nyo.
Kel?
Sige, maging spoiler. Doon tingin kayo. Doon, huwag kayong ano. O, yan. Balik sa dulo. O, sige, papalitan natin yung ano. Balik sa dulo. Pili sa dulo.
Kel.
Papalitan natin yung... O,
Ang daya ni tawag ko pa picturean. Loko-loko ka talaga.
tatanggalin natin yung ano, yung barya.
Ang daya mo.
Gagawin natin papel.
Kel.
Walang magi-spoil ng gobe.
Ayun.
Huwag kang bubulong-bulong.
Yes, red.
Okay, balik. Sinong nasa susunod na... Ay, Kel, kukunin ko yan. Umalis ka dyan.
Doon ka lang.
Kukunin ko yan. <laughs> Napakadaya nitong bubuhit na to.
Pwede.
Napakadaya eh.
Pinanganak ko yan, kaya dapat alam ko rin ko.
Dali, at Mama Siya, ikaw naman. Pumili ka ng gusto mo piliin.
Mini,
Galalalala.
Tama.
Magaling ka, Mama Shi. Magaling ka. Magaling, magaling, magaling.
Tatandaan ko to pag hindi mo tinama.
Oo, ikaw naman.
Ito.
Hindi. Balik.
Tatandaan ko yung...
Balik mo yun doon. Oh, ay! <laughs>
Eh, akin na kasi.
Ang kadugaan, ang kadugaan. O, dali, kuya. Tama.
Ha?
Winner. O, sige. Ikaw, dali. Pili.
Ayusin mo.
Pili.
Ayusin mo. Nice na yan.
Oo, nais na yan.
May tama dyan. Ay, ang liit ng ano eh.
Oo, tama. <laughs> Dali na.
Mas mapipiliin ko pa ng tumalo kaya saan maliit na ano.
At least meron.
Ang liit eh.
Sige na. Bay, tayo.
Ayusin mo. 20 ka.
O, talikod ka doon, talikod ka doon, talikod, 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 talikod.
Same lang yan.
Talikod. Sige guys, masyadong maangal tong bunso. Maangal guys. Maangal.
Oh, nagkakamera oh.
O, sige, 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 sige. Balik, balik.
Nagiging pretty kasi.
<laughs> Siya na lang naman guys eh.
Halata, halata.
Dali.
Uy, 50.
Halata, halata.
Balik, dali. Ay, pili na dali. Para di magtagal. Nagtatagal ang ating <laughs> video. Dali.
Halata naman eh.
Pesos na lang.
Bilis, gabi na.
O kaya nga, pumili ka kung nahalata mo na.
Dali na. May susunod pa naman.
Paul.
Dali na.
Cellphone.
O, dali, dali.
Ang liit niyan.
Okay na yan, anak. Dali na.
Ah, masyado naman tong anong, ano na to. Ba, pilian nga,
Oo, 20 lang eh.
<laughs> Ay, huwag kang madaya.
bilis na. Dahil,
Bawal. Mawawala ka ng saysay ang mawawala ng saysay ang panalo mo.
Ang sabi ko po, okay na po.
Sige,
Ang sabi ko po, okay na po ay lang.
Ano ba yan?
oh, bilis na, bilis na.
dali, pili na, dali na. 1. Pag hanggang 3 hindi ka pa nakapili.
Go.
Balik ka na.
Oo, 2. Oh, isa na lang. Pili na.
Dali.
Dali.
Bilian nyo na po.
Pili na. Oy, Ethan, nasa camera ka, huwag kang madaya. Balik mo dito yan. Ethan, hindi ganyan ang games. Bumalik ka dito, bumalik ka dito.
Oh.
Madaya ka, hindi ganyan ang games, oh. Ang kadayaan.
Panalo na ako.
Amin na yon.
Oh. Match ba? Ay, match!
Oh, madaya, anong match?
Oh, tignan mo, wala pa lang.
<laughs> Ibalik mo dito.
<laughs> Madaya ako dito.
Amin na, amin na, amin na, amin na, amin na. Guy, amin na, amin na, balik mo yung 100.
Balik mo yung 100.
Ma.
Balik mo yung 100. <laughs> Guys, talaga. Ay, nagpakandong na, guys.
Ah, ang daya. Oh,
Ay, Ethan.
kumuha ng 20.
<laughs> Amin na, Ethan. Ang daya nitong batang to, oh.
Okay, ako lang hindi ng daya. Akin.
Oo, hindi nandaya ang napakadadaya ng mga batang to.
Oh, akin na. Ayos lang sa akin yan.
Ay, grabe ang pag-games.
May partner na yan. Para tapos na may partner. Ang partner nito, oh.
Kawawa naman.
Ay, 50 to 20. Dapat 50 din.
Ganon din sila, madam. Isa pa tong madaya. Tinig 7.
Ako nga nan.
Ah, gusto mo munang mabugbog. <laughs>
O, hingiin mo ng 20 kay Mama Sid.
50 ka na oh. May 50 ka oh.
Aliliit niyo pa. Okay na yun sa inyo. Thank you so much po, guys.
70 rin akin.
Bawal din.
Isa din siyang maliit. Oh, nag-request din ng kapartner. Oo, talaga naman. Oh, talagang hindi sila tumigil hanggang hindi kinuha yung partner ng kanilang mga pinahulaan.
Buti pa si Kuya, walang pakialam, oh.
Ayan, guys. Oh, magpa-thank you na kayo. Anong sasabihin niyo sa games natin ngayon?
Thank you po.
Thank you.
Sige mo, thank you po.
Ang gagaling, iwagayway niyo naman ang inyong mga napanalunan. Buti pa kayo may pera.
Mag-bye nyo.
Ako walang pera.
70 lang nakuha ko.
Paras lang naman tayo.
Akin.
<laughs> Thank you so much po at isang magandang gabi.
Si Charlie, 50 lang, oh.
Natapos na namin ang aming <laughs> games. O may pambili kayo ng mga almusal niyo bukas. Bahala kayo.
Ay,
<laughs> Bye-bye guys. Thank you so much.
May saging, no? Saging luluto natin saging.
<laughs> Wait. <laughs> Bye-bye. Good night
Pang swim.
Pang-parcel na to, pang-parcel.
po. Ay, Madam Parcel Parcel Queen.
Ay, pang swimming.
Parcel to, oh.
Pang swimming tayo.
<laughs> Swimming sa batya. <laughs> Bye-bye po. <laughs>